Hello mga ka-vlogs, magandang umaga po. Ito nga po pala yung mga sample ng mga pintuan. Yan. Oh, buksan natin. Yan. Yung mga sample ng pintuan. At saka sample ng mga blinds. Yan. At ito din pong mga sample ulit ng mga pintuan. Ayan. Mostly mga ano siya, pang main door. Yan, pang main door yan. Saka ito, meron pa dito. Yung mga main door to sa may bandang gate ng bahay nyo. Yan. Ito pa. Ito pa yung mga ano, iba't ibang design. Ito, ibang design din po ito. Dito rin sa likod. Ito yung mga pang main door, pang uh, sa may gate at sa yung harapan ng bahay talaga. Ito. Meron din po dito yung para sa mga ano yung C R. Yan, pwede sa mga C R yan. Pang C R na mga ano din to. Ito yung pinaka C R din na design. At ito pala yung mga design ng mga bintana. Yan, sliding door. Yan, lahat po yung sliding door. Ah, ito pala yung mga hindi sliding door. Para sa mga C R din yan. Saka sa mga may hagdanan banda. Ito naman yung ano, double ano yata, action. Ito yung double action. Yan. Double action yan. Pwedeng pa ganyan. Pwede din ganyan. Yan.
Ayan. Okay. Same lang din po dun sa ibaba. Okay mga ka-vlog, salamat po sa panonood at uh, uh, sunod na po ng mga vlogs. Salamat po.